Nag-request nga yung kaibigan ko na ipagluto ko daw siya ng seafoods, mga mamis. Kaya naman ngayong araw, tara't samahan niyo ako magluto nito. Bali, meron nga ako ditong hipon, tahong, at meron din akong squid. Lahat yan nalinis ko na, mga mamis, ng maigi. Tapos meron din ako ditong napakaraming bawang, mais. Sa panimpla naman, gagamit ako ng butter, sugar, chili flakes, paprika, garlic powder, at saka ng paminta. Bali, ang una ko ang ginawa, mga mamis, ay nagpakulo ako ng tubig at nung kumulo na siya, inilagay ko na tong isa-isa yung mga mais. Bali, papakuluan ko muna yan ng 7 minutes at pagkatapos iahon ko siya. Yung ibang gumagawa na ito, mga mamis, habang pinapakuluan nila yung mais, sinasabay na nila isa-isa yung mga seafoods. Ako naman, mga mamis, para hindi ako mahirapan, inuna ko talaga muna yung mais. Pagkatapos, tsaka ko isa-isahin yung mga seafoods. After 7 minutes nga, mga mamis, ito nga't kumulo na yung mais at medyo luto na yan. So, iahon ko na rin siya isa-isa para naman masunod ko na yung mga seafoods. Medyo dinamihan ko din pala yung mais, mga mamis, kasi mahilig din talaga ako sa mais. Syempre, kakain din ako neto, mga mamis, no? Nung natapos ko na ang iahon yung mga mais, mga mamis, ito nga't inilagay ko na dito yung hipon. Medyo malalaki yung hipon, mga mamis, pero nabili ko lang yan ng halagang 200. Bali, pinakuluan ko nga lang din yan ng 3 minutes and after 3 minutes, ito nga't inahon ko na siya isa-isa para hindi siya ma-overcook. Then pagkatapos nga ng hipon, mga mamis, sinunod ko naman tong squid. Nabili ko lang naman yan ng 70 pesos, mga mamis, and sobrang nilinisan ko yan ng matagal kasi mahirap talaga linisan ang pusit, mga mamis. Talagang sinigurado ko na natatanggal yung mga dulas niya. Then pagkatapos nga ng pusit, mga mamis, sinunod ko naman tong mga tahong. So papakuluan ko lang din yan ng 3 minutes hanggang sa bumuka siya. Then after 3 minutes, mga mamis, ito na nga, bumuka na siya. Bali, tatanggalin ko lang din pala yung kalahating takip niyan para mamaya pag kinain nga namin, eh hindi na kami mahirapan ng kaibigan ko. Nung natapos na nga ako sa mga seafoods, mga mami, susunod ko naman na gagawin ay yung pinaka-sauce niya. Bali, nilagay ko na nga tong butter. Yung butter medyo binawasan ko, mga mamis, kasi masyadong madami kung isang buo yung ilalagay ko. Bali, hinantay ko lang siya na medyo malusaw, mga mamis, at pagkatapos inilagay ko na yung bawang. Yung ibang gumagawa nitong sauce, ginigisa muna nila yung bawang sa mantika, tsaka nila nilalagyan ng butter. Ako naman, mga mamis, inilagay ko na talaga yung bawang para hindi masunog agad yung butter. Then pagkatapos, mga mamis, nung medyo naluto na yung bawang, naglagay na ako ng mga seasoning niya. Naglagay ako ng paminta, Spanish paprika, tapos naglagay lang din ako ng garlic powder. Bali, ang wala lang pala dito sa ilalagay ko, mga mamis, ay yung cayenne powder kasi wala talaga akong nakita sa mga grocery store. Pagkatapos naglagay din pala ako ng sugar. So yung iba naman gumagamit sila dito ng honey o kaya ng Sprite. Pero dahil wala nga akong Sprite, sugar na lang yung inilagay ko, mga mamis, pang pabalance ng lasa. Then dahil nga mahilig sa maanghang yung kaibigan ko, naglagay ako ng chili flakes. Pero inuntian ko lang, mga mamis, kasi kakain din ako. <laughs> At pagkatapos ito nga't hinalo-halo ko lang siya hanggang sa kumalat or lumabas pa yung pinakaamoy neto. At nung okay na nga, mga mamis, ito nga't inilagay ko na ulit isa-isa yung mga mais. Inuna ko talaga muna yung mga mais, mga mamis, para naman kumapit sa lasa yung mais. At pagkatapos nga hinalo-halo ko lang siya and sinunod ko nilagay naman na yung mga hipon.
Kaya ko talaga pinakuluan isa-isa yung mga seafoods para hindi ko na siya masyadong lulutuin dito at hindi ko na halu-haluin ng matindi kasi baka madurog na. Pagkatapos inilagay ko na nga rin itong tahong na tinanggalan ko na ng kalahating takip. At pagkatapos nilagyan ko lang din siya nung pinagpakuluan ko kanina dito sa mga seafoods. Gusto kasi ng kaibigan ko yung medyo masabaw daw or medyo masos. Yung iba kasing gumagawa nito, eh gusto lang talaga nila kung ano lang yung pinakaginawa nilang sauce, yun na yun. At pagkatapos nga hinalo-halo ko lang siya, tsaka ko naman nilagay itong pusit. Medyo inababaw ko na yung pusit mga mamis kasi nga hindi naman pwedeng ma-overcook yan kasi titigas o kaya kukunat siya. At pagkatapos nga ito nga tatakpan ko lang siya, papakuluan ko lang siya ng another 3 minutes hanggang sa maluto na siya. At pagkatapos nga ng 3 minutes mga mamis, ito na nga yung niluto kong seafoods. At syempre happy-happy naman ako mga mamis kasi nasarapan naman yung kaibigan ko na nagpaluto nito.